Alas 5 ng umaga, Lunes, March 22, 2004, nasa loob ng mosque ng Islamic Association ang 67 taong gulang na si Sheikh Ahmed Yassin. Isa siya sa mga nanguna ng prayer sa loob ng kanilang kongregasyon. Bandang alas 5:15 ng umaga sa araw ding iyon, patapos na yung kanilang pagtitipon. Labasan na ng mga tao. 5 minuto pagkatapos nito, eksaktong alas 5:20 ng umaga, tatlong magkakasunod na pagsabog ang umalingawngaw sa gitna nga ng tahimik na umaga. Ang sumunod na eksena, hindi nga nagustuhan ng mga Palestino. Ang mga pagsabog ay mula pala sa mga missiles na pinakawalan ng mga Israeli helicopter gunships. Walang target nila ang 67 taong gulang na si Yassin. Kalalabas niya lang noon sa mosque sakay nga ng kanyang wheelchair at kasama ang tatlo niyang bodyguard nang tamaan siya ng isa sa mga missiles. Si Yassin at ang kanyang tatlong mga bodyguards talagang walang naging tsansa na makaligtas dito. Ang tanging naiwan na nga lang sa kanila ay yung kanyang sirang wheelchair na kani-kanina nga lang ay inuupuan niya. Apat pang mga sibilyan ang nadamay dito at pumanaw nga sa nangyaring pag-atake. Hindi lang yon dahil 17 pa sa kanila ang nagtamo ng iba't ibang uri ng injury. Ang kwentong ito nga ay tungkol kay Sheikh Ahmed Yassin. Kung hindi nyo kilala ay siya lang naman ang founder ng grupong Hamas. Saksihan at alamin natin ang kanyang naging buhay at ang ginawang pagtugis nga sa kanya ng Israel. And with that, mabuti pa, simulan na natin. Pinanganak nga si Sheikh Ahmad Yassin taong 1936 sa Aljura, dati itong Palestine village na wala na nga ngayon. Sinakop ang kanyang village taong 1948 kasama nga ang nasa 500 pang mga bayan na dating parte ng Palestine. Binuldoser at kinonvert nga itong kanilang mga lupa. Dahil nga dito, ay napilitang lumikas ang pamilya ni Yassin at ng libo-libo pang mga Palestino papuntang Gaza Strip. Noong siya nga ay nag-12 anyos, naaksidente itong si Yassin at naging dahilan nga ito para maging isang permanenteng imbalido na nga siya at panghabang buhay na ngang maupo sa wheelchair. Pero alam nyo, kahit ganun yung kalagayan nitong si Yassin, eh pumunta siya sa Ehipto noon noong siya nga ay 23 anyos. Yan nga ay taong 1959. Pero sa kasamaang palad eh hindi rin siya nagtagal doon sa Ehipto dahil nga naubusan siya ng pondo para sa kanyang Pag-aaral. Kaya naman ang nangyari, bumalik muli siya sa kanyang bayan doon sa Gaza. Well, pagbalik niya sa Gaza, eh doon na siya naging teacher ng Arabic and Islamic Studies at nakilala talaga siya sa kanilang lugar dahil mahusay siyang magturo. Pero taong 1983, inaresto nga ng mga Israel forces itong si Yassin at sinentensyahan siya ng 13 taon sa kulungan dahil umano sa pagbuo niya ng armadong underground na organization. Pero 2 taon lang siyang nagtagal sa loob ng kulungan. Pinalaya rin siya taong 1985 dahil niya sa prisoner swap na tinatawag o palalayain niya ng mga Palestino yung mga nakakulong na Israelita kapalit nga ng pagpapalaya ng Israel para naman sa mga nakakulong na Palestino. At matapos ngang makalaya ni Yassin, doon na niya itinatag ang Hamas. That was year 1987. Pero sa ikalawang pagkakataon nga taong 1989, eh muling naaresto ng Israel ang nooy Hamas founder na na si Yassin. Sinintensyahan siya ng 40 taon sa kulungan dahil umano sa pagbabalak niya na maghasik nga ng kaguluhan at sa pag-uutos na paslangin umano noon ang isang Israeli soldier. 8 taon ding nakulong itong si Yassin. At habang nasa kulungan siya, boluntaryo siyang sinamahan ng dalawa sa kanyang 11 mga anak dahil nga naka-wheelchair siya at kailangan niya ng kasama. Taong 1997 nang muling makalaya itong si Yassin dahil nga sa isang deal na nangyari sa pagitan ng Israel at nooy King Hussein ng Jordan. And then, taong 2000, dito na nga mas sumiklab pa. Uminit ng uminit yung tensyon sa pagitan ng Israel at Palestino at nauwi nga ito sa ilang mga bakbakan. Isa nga si Yassin at yung kanyang grupong Hamas sa mga nanguna sa opensiba sa grupo nga ng mga Palestino. At dahil dito, eh naging talagang sobrang init niya sa mata ng mga lider ng Israel. September 6, 2003, bandang alas 4 ng hapon, isang missile ang pinakawalan ng Israeli aircraft. Nasapul dito ang isang apartment building na nasa gitna nga ng Gaza City. Lumalabas na ginawa pala ito ng Israel para nga targetin ang naka-wheelchair na matanda na nooy 66 na taong gulang na. Siyempre, walang iba kundi nga ang Hamas founder na si Yassin. Nasa loob ng apartment doon ang matanda kasama nga ang iba pang mga Hamas leaders. Walang natigok sa kanila pero nagtamo sila ng mga injury. Kasama na nga dito yung matandang founder. Bukod nga sa kanilang apartment building, may mga iba pang nadamay dahil natamaan din yung ibang mga apartment building na katabi nung sa kanila.
Well, sa madaling sabi, kung titignan itong naging unang pag-atake noong 2003, e palpak ang kanilang assassination attempt laban nga dito sa Hamas founder. Pero hindi dito nga matatapos yung kanilang gagawing trabaho. Desidido noon talaga itong Israel na itumba nga itong si Yassin. Kahit umano kasi matanda na, may pagkabingi, paralisado at halos mabulag na nga siya, eh siya pa rin umano ang pinakautak kumbaga nitong Hamas. Siya umano ang responsable sa plano at mga kilos nga ng grupo. Isa pa, maimpluwensyang tao umano itong si Yassin sa Palestine. Nakikinig at sumusunod sa kanya yung mga Palestino. Kaya naman napakahalagang target niya para dito nga sa mga Israel. And para nga tuluyan siya nga maitumba, ikinasa nila ngayon ang sunod na operasyon para targetin itong Hamas leader. Pasado alas 5 ng umaga, March 22, 2004, hindi pa man sumisikat ang liwanag ng araw noon, isang sorpresang pag-atake ang ginawa nga ng Israel laban sa Hamas. Palabas noon ng moske ang Hamas founder na si Yassin kasama nga ang tatlong bodyguard niya nang paulanan sila ng tatlong missiles galing nga sa mga attack helicopters ng Israel. Tinatlo na nila this time para nga masigurong madadali itong matanda. Well, kahit nga yung tatlong bodyguard nitong si Yassin ay walang naging laban dito sa mga missiles. Lahat sila as in sabay-sabay pumanaw. Ang tanging naiwan nga lang dun sa lugar kung saan sila tinamaan ay yung sirasirang wheelchair na kani-kanina nga lang ay inuupuan nung matanda. Well, alam nyo, dahil dito sa nangyari, eh siguro nagkakaroon na kayo ng idea anong susunod dito na mangyayari. Libo-libo talagang mga Palestino yung nagalit nga at nagdaos talaga ng protesta noon kasi nga isa to sa mga pinaka-leader nila. Hindi umano makatao yung ginawa sa kanya. Isa pa, at ito yung isang bagay pa na kinakagalit nila dito, itinarget nila itong si Yassin sa mismong labas ng kanilang moske. Eh, gaano kalaking kalapastanganan umano yun para sa kanila. Ayon nga sa iba pang mga Palestinian leaders noon na itong si Yassin ay hindi lamang umano simbolo ng kanilang paglaban kundi simbolo din ng pagkakaisa para sa mga Palestino. Dahil umano nga sa ginawa ng Israel, eh lalo lamang umanong titindi yung kanilang gagawing paglaban. Well, libo-libong mga Palestino nga noon ang dumalo sa libing ni Yassin at yung iba pang mga nadamay dito sa ginawa ng Israel na pag-atake. Well, hindi naman tinanggi ng Israel yung kanilang ginawa dito. Ayon pa nga sa dating Finance Minister ng Israel na ngayon nga ay Prime Minister na si Benjamin Netanyahu, eh inaasahan nila yung harsh response mula umano sa Palestine dito in the short run, pero hindi umano nila pinagsisisihan yung ginawa nilang target nga dito sa leader ng Hamas na ito. Dahil ayon sa kanila, in the long run, mararamdaman na umano ang epekto ng ginawa nilang pagpapatumba dito nga sa Hamas founder. Yun umano nga ay yung takot na itinanim o ipinunla nila sa mga terror organization leaders dahil parang pinakita umano nila na kaya nilang itumba kahit pa mga leader ng mga terror groups na lalaban sa kanila. Isa pa, malaking kawalan umano itong si Yassin sa Hamas. Kaya nga inaasahan nila na hihina umano itong grupo. Well, what do you think? Para naman sa panig ng ibang bansa, eh, syempre hati-hati yung naging opinion nila dito. Pero mas marami dating kumukundena sa ginawa nga ng Israel dito. Well, alam nyo, kung titignan natin, ano, eh talagang napakatagal na ng marahas na labanan sa pagitan nitong dalawang panig na ito. And this is year 2004 pa ha. Pero see where they are now, hanggang ngayon patuloy pa rin yung laban. Hanggang ngayon nandyan pa nga rin itong Hamas at hanggang ngayon eh wala pa rin silang kapayapaan. Well, we only hope for better future para sa kanilang dalawa. Kasi nga, di ba, sinabi na rin namin ito nung nakaraan, ang talagang kawawa dito yung mga sibilyan na wala namang kalaban-laban at naiipit dito sa pagitan ng dalawang magkaaway na bansa. And well, with that, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta. Thank you so much. And once again, of course, ako nga po muli ang inyong kuya, si Kuya Eddie, na nagsasabing, aha, may bago na naman akong nalaman. Yun, tumilaok na yung mga manok. Thank you so much. Goodbye.